Another day another panty trip na naman ang ating gagawin with my baby girl.
Kukulit na naman, na naman kami.
Gamit ko pala ngayon tong pandak na si Harley para mag-target lock ng kalaban.
Palpaksak yan!
Diretso na agad tayo sa turtle kaya ako pa ang makakakuha niyan kasi golden hands tayo. Pagka level four ko ay umakyat na ako agad sa top para bawjin ang M M nila.
Mag-iinteresa mo na naman yan eh.
Inaantay kong lumabas yung Clint kaso Serena ang lumabas kaya no choice, ikaw na lang muna boss.
Wag po, wag.
Lagi ako dito sa top para hindi na makaporma ang M M ng kalaban.
Talaga bang masama ka ng tao?
Inaabangan ko na naman siya dito kaso iba ang aking na S S I.
Alam mo, ha?
Pero patay pa din naman kaso nga lang.
Naku, sa karma.
Dumalaw naman ako sa mid lane at dahil ikaw ang pumatay sa akin kanina ay yari ka sa akin, sir.
Makaganti rin ako sa'yo. Nako!
Naisa-isa namin sila kaya pamwesto na ako ulit sa top para abangan ang Pakno.
Ingat ka, ha?
Nung nakita ko na siya sa mapa ay pinuntahan ko na ito agad at eto ang mga nangyari.
Lintik lang walang ganti.
Tamang tago lang ako sa bush dahil alam kong dito pupunta yung M M.
Tama ba yan? Nagtatago siya!
Ay puti ba't si Alpha?
Naku, patay.
O di ba kung wala ako doon hindi sila naubos?
Ano, nanaginip ka?
Dahil patay ang mga kalaban ay nag-lord na kami. After ng Lord ay umikot ako ulit sa may orange buff para likuran yung M M.
Yan, mamalasing ka niyan.
Patay ka na naman sa akin.
Ano patay? Ikaw ang patay!
Ay tangina, hindi pa namatay ang gago. Pagkabuhay ko ay sumama na agad ako para mag-push.
Diyan ka na lang.
Napitas namin yung alpha dito.
Malas naman, oh!
Patay na naman sana yung Clint kaso iwas na iwas ang gago.
Akala mo ka isa ka.
Pati nga tiyempo mo.
Hindi na sila makalabas kaya inunti-unti namin ang base nila.
Lang yung buhay ito, oh.
Hindi natin masulit ang pangbitbit sa M M nila ngayon kaya G G na lang sa inyo.
Victory!